Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Purihin natin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos. Okay. Tanggapin niyo ang pagpapala. <laughs> Tanggapin niyo ang biyaya ng ating Panginoon. At naway sa linggong ito ay, at sa darating pang araw, ay puno tayo ng magandang kaisipan para ma-meet natin yung biyaya ng Panginoon. Now, ano ang pagkakilala ninyo kay Jesus? Kasi yun din ang tanong ni Kristo, sino ba ako para sa kanila? Kaya may mga sagot dito. Una ay si Juan Bautista daw kayo. Ay yung iba naman sabi, ikaw daw si Jeremias, ikaw daw si Elias, o isa sa mga propeta. Kaya ang tanong ko sa inyo, sino ba si Jesus para sa inyo? Tingnan natin kung tama ba yung sagot nyo sa sagot ni Pedro. <laughs> Yung pagkakilala ba ninyo ay ganun din ang pagkakilala ni Pedro kay Jesus o magkaiba yung understanding ninyo? Si Jesus ba ay tao? <laughs> Nagkatawang tao. Si Jesus ba ay anak ni David? Kasi nung Friday, ganun yung discussion na ang Mesiyas ay anak ni David. So si Jesus ba ay anak ni David? Si Jesus ba ay anak ni Maria at Jose? Ala ka dyan. <laughs> Ano ba ang sabi ni Gabriel na anghel kay Maria? Maria, pinagpala ka. Sumaiyo ang anak ng kataas-taasang Diyos. Hindi pa nagkatawang tao si Jesus ay sinabi na ng anghel, si Jesus ay anak ng kataas-taasang Diyos. So si Jesus ba ay anak ni Maria? <laughs> Ha? Ginamit lang si Maria. Okay. So ang Diyos Ama ay gumagamit ng tao, instrument. Mula pa kay Abraham, Isaac, Jacob, kay Moises, mga propeta. So linawin natin na si Jesus ang, ano yung pinaka-title niya? Hindi yung apelyido, Jesus Christ. Hindi yung apelyido. Yun ay title na si Jesus ang Mesiyas, ang Kristo at tagapagligtas. Okay. So sa unang panahon, wala pang apelyido. Ay nahihirapan ng mga taong mag-trace up. Kanino ba galing ito? Kasi mga pangalan, maraming Maria, maraming, may Jesus pa nga noon eh. Diba? Sa panahon natin, maraming Jesus. Sana yung Jesus ay nakapangalan lang sa anak ng Diyos. Pero ginamit na rin ng tao. Okay? So, Merong sagot si Kristo. Ang sinabi ni Jesus kay Pedro, pinagpala ka Simon, okay? Anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito ay hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ang aking amang nasa langit. Alam niyo ba kung bakit ang tao ay nalilito? Kung bakit ang tao ay may maalam? May iba naman na average lang? Yung mga bagay na spiritual, iilan lang ang nakakaalam niyan. Kaya sabi ni Jesus, mapalad ka Simon, dahil hindi basta-basta yung pagbukas ng pag-iisip ng tao, binuksan ng Diyos. Gaya kay San Juan. Si San Juan lang ang binuksan ni Kristo upang makita ang mga bagay sa langit. Anong meron sa langit? Si Juan Evangelista lang. Kaya mapalad. Alam ba natin kung anong meron sa langit? O, di ba? Alam ba natin yung mangyayari sa hinaharap? Si Juan Evangelista binuksan ang kanyang vision upang makita yung mga bagay-bagay na nangyayari sa daigdig na ito. Kaya sabi ni Kristo, mapalad ka Simon, na anak ni Jonas, dahil ang aking Ama, siya mismo ang nagpahayag sa iyo. Kaya maganda po, yung panahon kasi natin, Bible na eh. Di ba? Ito na yung nagpahayag. Pero yung panahon ni Abraham, mismo ang Diyos ang nangungusap. Panahon na ni Moises, mismo ang Diyos ang nangungusap. Pero yung panahon natin, Bible, pastor, pari ang nagpipreach. Anong pagkakaiba? Anong pagkakaiba sa panahon natin at sa panahon noon? Meron bang pagkakaiba? Yung noon, naniniwala sila agad. Eh mismo Diyos ang nagsabi eh. <laughs> Ngayon, minsan naniniwala, minsan <laughs> hindi. Depende kung totoo yung panalangin mo, naniniwala ka sa Diyos. E paano kung hindi? Ayun ang problema sa panahon natin ngayon. Pero ito ay patotoo ni Kristo na mapalad yung mga taong ang Diyos mismo ang nagpahayag. Ngayon, gusto nyo bang Diyos mismo ang magpahayag sa inyo? O nakikinig lang kayo kay Father? <laughs> Alam nyo, ibinigay na ni Kristo eh, na mismo ang Espiritong Banal ang namumuhay sa tao. Ngayon, kung sinasamba mo ang Diyos lagi, araw at gabi, paano ba sambahin ang Diyos? Kung ikaw ay dumadalangin sa Panginoon araw at gabi, doon mananahan ang Espiritong Banal sa tao. Kaya minsan nakikita mo, nasisilip mo, nauunawaan mo, naiintindihan mo, naging mapayapa ang buhay mo dahil pinapaintindi ka ng Diyos. Yun yun ang maganda eh.
Di ba? Kung mismo ang Diyos ang nagpahayag sa iyo, ayaw mong makinig kay Father o Pastor, maganda rin. Pero kung gusto mong maintindihan personally ang mga bagay-bagay, magtanong ka kay Father o Pastor. Pero mas mahalaga din na mismo ang Diyos ang magpahayag sa iyo. Kasi ang sabi ni Kristo, mapalad. Mapalad yung mga tao na mismo ang Diyos ang nagpahayag sa Kanya. Kaya kung tama ang pagkilala mo kay Kristo, tama ba ang pagkakilala ninyo kay Kristo? Siya ba'y anak ng Diyos? Minsan nakakarinig pa akong Papa Jesus. Tama ba yon? Si Jesus ba ay Papa Jesus? Ano ba ibig sabihin ng Papa? Father. Meron siyang ama. Si Jesus ay Son of God. Kaya huwag niyo tawagin si Jesus na Papa Jesus. Kasi Son of God yung pagkilala natin sa Kanya. Kristo, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. So, ano ba ang pahayag ni Pablo? Okay, meron din pahayag si Pablo sa Romans 12:2. Sabi niya, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang iyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Naunawaan niyo ba ang kalooban ng Panginoon? Naunawaan niyo ba ang kalooban ng Panginoon? Oo. Sa problema, natatakot, o chill lang, kalmado lang ang tao? Kasi pamamaraan na yan eh. Kung naiintindihan nyo na ang pagsubok pala ay pamamaraan ng Diyos, ay di dapat ang tao excited. <laughs> Excited na ma-resolve. Excited ba tayo? <laughs> O hindi nyo naunawaan ang kalooban ng Diyos. Kasi kung naunawaan ninyo ang pamamaraan ng Diyos, excited dapat ang tao sa mga nangyayari o mangyayari o pangyayari sa buhay. So, ulitin ko, naunawaan nyo ba ang kalooban ng Panginoon? <laughs> Parang hindi ah. <laughs> Okay, so yun na yung panahon natin ngayon. Yung panahon natin ngayon ay ano na, kailangan mong gumalaw-galaw. Kailangan natin gumalaw-galaw para hindi tayo maagang pumanaw. <laughs> Kailangan nating mag-isip, kailangan nating magplano, kailangan nating tingnan, silipin yung mga iba't ibang bagay o paraan sa daigdig na ito para makapag-survive tayo. Kasi kung hindi mo tingnan yung mga possibility, ibabagsak tayo sa daigdig na ito. Oh, ano ang gusto nyo? Yung kaisipan nyo, kaisipan ng Diyos. So, napakahirap maunawaan ang pamamaraan ng Diyos. Tama yon. Kinukusto natin, bakit si Jesus kailangan pang mamatay?
Di ba siya'y anak ng Diyos? Di ba siya'y makapangyarihan? Bakit dumadaan pa siya sa ganong proseso? Ikalooban ngayon ng Panginoon eh. Yun ang pinakaplano ng Diyos na bumaba yung kanyang anak para maging handog, magsakripisyo. Yung kanyang katawan at dugo ay kabayaran ng kasalanan ng sanlibutan. Sa panahon na siya'y ihandog, ang lahat ng kasalanan ay quits na. Binabayaran na ng Panginoon. So yun ay kalooban ng Diyos. Kaya huwag niyong tingnan yung sakripisyo ni Kristo. Tingnan ninyo yung kanyang paghahandog. Yun ay pag-aalis ng kasalanan at pagbibigay sa atin ng karapatan na maging anak ng Diyos. O, di ba? Naintindihan niyo? Kaya kung tayo ay naniniwala sa kalooban at pamamaraan ng Diyos, sabi ko nga kanina, makikita mo ang mga katotohanan sa daigdig na ito. Ang walang pera, katotohanan yan. <laughs> Kaya anong gagawin ng tao? Ang nagka-problema ay katotohanan din yan. Okay? Anong dapat gawin ng tao? So, dapat ganun mag-isip siya. Kaya kung naintindihan ko ang proseso, ang pamamaraan ng Diyos, kung ang Diyos ang nagpapahayag sa tao, yun ang sabi ko kanina, mapalad. Kasi kung sa patuloy nating pagsasaliksik ng katotohanan at kapayapaan, doon din binubuksan ng Diyos ang pag-iisip ng tao. Kaya ang tao ay nagkaroon ng karunungan, pag-unawa, katatagan. Yun na yun ang result. Kaya dapat ang tao ay, sabi ko nga, dapat pag-aralan ang pamamaraan ng Diyos. Do not question kung ano ang paraan o proseso o kalooban ng Diyos. So, dapat ang tao ay nag-aaral. Pinag-aralan niya ang proseso at pamamaraan ng Panginoon. Kaya may mga taong nakakagawa ng maganda, kalugod-lugod sa Diyos dahil bunga yan ng pagpupursige na maunawaan nila o makamit nila ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya sabi ni Kristo, mapalad ka, Simon. Kasi ano ba ang gantimpala? Imagine sa Matthew 16:18. Ano ang sabi ni Kristo? Ikaw, Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. So merong ibinigay ang Diyos sa mga taong pinagkalooban niya. Okay? May ibinigay na maybe kapangyarihan, misyon, isang gawain na maka-Diyos. Kaya ang mga nakakaalam o yung mga binuksan talaga yung pag-iisip nila, ayun, sila din yung pinagpala. Kaya sabi ni Kristo, mapalad ka. Kaya nagagawa natin ito at ginagawa natin ito, una, dahil naniniwala ka. Take note ha.
Dahil naniniwala ka. Mahalaga po yan. Kasi hindi mo maunawaan ang makadiyos na proseso kung hindi ka naniniwala. Isa yan sa mga dapat i-build up natin, yung paniniwala. Magkaiba yung siyensya. Kasi ang siyensya kasi ano yan eh, meron siyang pruweba. Kailangan mo ng proof dyan. Sa pananampalataya, paniniwala ang kailangan. Di ba sabi ni Tomas, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko makita. Eh sabi ni Kristo, mapalad yung mga taong naniniwala kahit hindi nila nakikita. At yun ang pinakapundasyon ng pananampalataya, yung paniniwala. At sabi ni Jesus kay Nathanael, higit pa rito ang masasaksihan ninyo. Ano ba ang dapat piliin ng tao? Karunungan ng tao o karunungan ng Diyos? Ano ang gusto nyo? Yung makilala ng husto ang Panginoon o makilala yung pamamaraan ng daigdig? Siyempre, ang Diyos eh. Alam niyo ba na kayang ihinto ng Panginoon kung nasa danger situation kayo? Kaya bang ihinto ng tao yung problema niya? Kaya sabi ni Kristo, kanino ba kayo dapat manalig? Kaya niyo bang dagdagan yung oras ninyo sa daigdig na ito, yung buhay ninyo? Hindi magagawa yan ng tao, pero magagawa yan ng Diyos. Kaya sabi ni Kristo, dapat sa Diyos talaga ang tao nakikinig eh. <laughs> Dapat sa Diyos ang tao nakatuon. Dahil pwedeng, kung nasa danger situation, pwedeng ang lahat ng kayamanan sa mundong ito ay pagkaloob sa iyo kung nais ng Diyos. Ay dapat i-convince natin ang Panginoon kasi nasa Kanya ang pagpapasya. Okay? Ang nakakaalam tungkol sa kahalagahan o kahalagahan ng kalooban ng Diyos, ito yung mga taong may malakas na pananampalataya. Kaya kung mahalaga sa inyo ang kalooban ng Diyos, gaya kay Kristo, di ba sabi ng mga kapatid ni Jesus, sabihin mo na nga sa tao na ikaw ang anak ng Diyos. Kasi makapangyarihan ka naman para luluhod ang tao. Pero sabi ni Kristo, hindi pa oras. <laughs> Hindi pa tamang panahon. Kahit ngayon, sinabi ni Kristo, huwag niyong sabihin sa ibang tao na ako ang Kristo. Kaya kung merong mga confidential na bagay, huwag niyong ipagsabi. For example, may plano ka, then pinagsabi mo, o baka hahadlangan ka. <laughs> Di ba? Kaya isa yan sa mga attitude o character na meron si Kristo kapag confidential, confidential. Sumusunod siya eh. Nakikinig siya sa kanyang ama na sa tamang oras, maihayag ito. Sa tamang panahon, mangyayari yung katotohanan. Gaya nung muling pagkabuhay. Eh, hinihintay pa natin yan eh.
Totoo bang merong muling pagkabuhay? Sinabi yan ni Kristo. Si Jesus muling nabuhay. Okay? Pero magkaroon yan ng realization sa muling pagbabalik ni Jesus. Nasabi ng unang pagbasa na ang daigdig na ito ay parang damit na naluluma, hindi naaalisin. Ang langit at lupa ay parang damit na parang alisin lang sa isang iglap. So yun ay mga pangyayari o mangyayari sa hinaharap. At mangyayari yan sa muling pagbabalik ni Kristo. So yun ang hinihintay natin, <laughs> yung kanyang muling pagbabalik. So nahahayag ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang tao ay iniingatan ng Diyos dahil sa pananampalataya. At dahil din sa kapangyarihan ng salita ng Diyos, naihayag ang mga bagay na hindi kayang unawain ng tao. Pero sa iilan lang. <laughs> May mga tao pa ring hindi talaga naintindihan nila. Gaya ng usaping si Kristo ba ay anak ng Diyos? Then sabi ko kanina, ang question ko kanina, si Jesus ba ay anak ni Maria at Jose? Then sabi ninyo, yes. Dahil ang pagkakilala natin, lumabas si Jesus sa sinapupunan ni Maria. Okay? Kaya nga sa mga seminar sa binyag, tinatanong ko yan, kung talagang tao si Kristo, kasi ang human nature sa science, kailangan siya ng sperm cell at egg cell. Yun ay tao. Si Jesus ba ay sperm cell, egg cell? Holy Spirit eh. Di ba? At binanggit pa nga ni Anghel na si Gabriel na ito'y anak ng kataas-taasang Diyos, banal na Espiritu. Ang tao kasi talagang tao siya. Kaya ang term natin kay Kristo, nagkatawang tao. Kaya sabi ng anghel kay Jose, oh Jose, wag ka munang makipagsiping kay Maria. Hindi pwedeng makontaminate siya. Merong material, earthly matter na makontaminate kay Kristo. So dapat maintindihan natin yon. Pero maraming mga taong nag-alinlangan dyan. Eh hindi, tao siya. Talagang si Maria ang nag-aano sa kanya. Di ba? <laughs> Kasi yun ang nakikita ng mga tao. Kahit yung mga Pariseo, mga high priest, di ba anak yan ni Maria, ni Jose? At yung mga kapatid niyan andito sa templo, naglilingkod. May mga kapatid si Jesus kay Jose at Maria na anak talaga. So, kung ang pagtingin lang natin sa mga bagay-bagay ay material, earthly, kung ang reference natin sa pananampalataya ay earthly, material o makadaigdig, hindi mo maunawaan ang proseso, ang paraan, ang kalooban ng Panginoon. Kaya ang pananampalataya nag-required na, uy, dapat paniwalaan mo yung mga bagay na hindi nakikita. Kasi yun ang pananampalataya. Kasi kung ang pananampalataya mo, gusto mo ng pruweba, yun ay earthly na proseso, pamamaraan. Magkaiba yung maka-Diyos kasi nag-require siya ng spiritual, yung mga bagay na hindi nakikita ng mga mata ng tao. Okay, sa Old Testament, Anong ginawa ng Diyos para maniwala ang tao? Gusto niyo bang ibalik yung Old Testament? <laughs> Ano ba ang nangyari sa Old Testament? Nagpahayag ang Diyos Ama ng kapangyarihan, kababalaghan. Gusto niyo bang ibalik yun na para maniwala ang Paraon, ang Diyos ay nagpadala ng palaka, balang, ang tubig naging dugo? Ano pa yung nangyayari noon? Gumagamit ang Diyos ng kapangyarihan para ang tao i-impose sa daigdig na ako lang ang Diyos na makapangyarihan. So gusto niyo bang ibalik yon? Nadadaan muna kayo sa mga pagsubok para maniwala kang merong Diyos. Bakit ganun tayo? Kailangan pa ba nating may mangyari para maniwalang merong Diyos? O ngayon pa lang naniniwala ka na para secured ka sa mga problema o mga pagsubok sa daigdig na ito? So sa New Testament, iba yung pagpapakilala ni Kristo sa daigdig na ito, yung kanyang kamatayan. Hindi na yung parusahan, hindi na. Hindi ko na titingnan yung mga kasalanan ninyo, hindi na yan. Ang aking kamatayan, ang aking dugo ang maglilinis para maging quits na lahat. Para walang masaktan, walang parusahan, walang condemnation, ako na lang. Ako na lang. Kasi alam ni Kristo na itong katawang ito is temporal, may hangganan. Pero meron siyang espiritualidad at yun ay magpakailanman. At yun ang pinakamaganda na kung paanong nabuhay si Jesus muli, ganun din tayo. Although mamamatay tayo, sabi niya, mabubuhay kayo, bubuhayin ko kayo. So, ang ginawa ni Kristo, nag-organize siya ng 12 apostles bilang mga saksi. And then, pagkatapos ng mga apostoles, the church. Ito na yung parang successors. Mula kay Kristo sa mga apostol, ngayon ay mga simbahan na. So, ang simbahan na ang patuloy na nagpapahayag sa salita ng Diyos. Okay? Kaya mga kapatid, gaya ng pagpapahayag ni Kristo kay Pedro, okay? Sinabi niya bilang pundasyon ng isang simbahan. At sabi niya sa Matthew 16:19, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Imagine, binigyan tayo ng authority. Gusto niyo ba ng susi? <laughs> O ito yung kwarto mo sa kaharian ng Diyos, paraiso. O baka squatter. <laughs> Kasi nag-alinlangan pa tayo sa Diyos. So sabi ni Kristo kay Pedro, ang ipagbabawal mo sa lupa, ipagbabawal ko rin sa langit. Ang ipahintulot mo sa lupa, ipahintulot ko rin sa langit. Kaya mga churches ngayon, may mga polisiya, may mga batas. Pero dapat ang mga batas na yon ay makatarungan, maka-Diyos. Hindi yung pang-personal na interest. Kasi pag personal interest, hindi yan maka-Diyos na batas. Ano ba yung mga batas nila noon?
Ano ba yung mga ipinagbabawal nila noon? Ano ba yung ipinapahintulot nila noon? Okay? Isa yan sa mga dapat alamin ng tao para siya ay bigyan ng susi din, papasukin sa kaharian ng Diyos. Okay? So, yan. Isa yan sa mga dapat nating tingnan. So, ang pagtingin natin sa mga churches ay dapat hindi kalaban. Kasi ito na yung panahon natin, the church. Pagkatapos ng mga apostoles, churches na. Ito yung mga, ang term kanina ni Kristo, iglesia. Pag sinasabing iglesia, people of God, mananampalataya. Kaya dapat ang pagtingin natin sa mga mananampalataya ay kapatid, hindi kalaban. Isa lang ang kalaban ng Diyos. Sino ang kalaban ng Diyos? Baka hindi nyo kilala naman. <laughs> Sino ang kalaban ng Diyos? Isa lang ang nakakaalam. Sino ang kalaban ng Diyos? O si Satanas lang. Hindi yung mga churches ang kalaban natin. Kasi ipinasa yung succession mula kay Kristo sa mga apostol and then the church. Kaya dapat ang pagtingin natin sa mga churches, kasama, kapatid, kaagapay, di ba? Kasi mission eh. Ang church ay pinundar ng Diyos, itinayo ng Diyos para ipagpatuloy yung kanyang ginawa o yung mga nagawa ng mga apostol. Kaya dapat ganun din ang pagtrato natin sa mga churches. Kasama, hindi kalaban. Kasi ang kalaban ng Diyos ay ang dyablo lang. Okay, naway sa